Araw po sa atin lahat. Ano po kayo, samahan niyo tayo magluluto ng tokwa't baboy. Ito po yung ating pinagsamang laman ng baboy at saka kanyang bituka. Yan. Isaw po yan. Yung kanyang tokwa, prinito natin yan at ilagay natin yung sabaw ng black beans. Ito po yung ating mga panggisa yan. Meron tayong celery, sibuyas mura. Lalagyan natin ng keso yan para lalong sumarap. Ito po yung margarine. Ito yung ating sibuyas, bawang, at lara. Siyempre po, yung kanyang black beans. So, gisa yan. Yan. Gisa na tayo. Mabilisan na to. Yan. Bawang muna. Sabi natin yung bawang. Lagyan natin yung sibuyas. Sibuyas, yan. Lagyan natin yung dahon. Lagyan natin yung kanyang lara, yan. Kanyang celery. Yan. Lagyan natin itong black beans. Kaya lalagyan ito, karne, yan. Karne. So, ayan, nilagyan natin. So, ating muna. So, ating ipiprito muna to ng konti. Ayan, sasagin natin ng konti para mas malasa siya. Ayan. So, saglit na lang po maluto to. So, anong nilagay na natin yung So, maglagay tayo ngayon ng seasoning, yan. Seasoning powder lalagyan natin, yan. Yan. So, ating sasangagin na ng konti. At huwag pong kalimutan mag-subscribe. Pakipindot na rin ating notification bell para po lagi kayong updated sa ating mga lutuin. Yan. Simpleng luto yan. Yan.
So yan, yan lang po kasimple ang ating pagluluto. Yan. So, pumuputok na. Ayan. So, lagyan natin ng sabaw. So, ayan, okay na yan. Ayan. Wow. So, hindi na tayo pwede maglagay ng toyo. Pasyon pa. Maalat pa. So, okay na to. Yan. So, lagyan natin ng paminta yan. Yan. So, hindi na po tayo maglalagay ng siling panigang kasi may mga bata. Yan. Sarap. Takpan na natin yan. Balikan natin mamaya. So, ayan. Ayan, luto na. So, ilagay natin yung ating tokwa. Lagyan natin ang ating tokwa. Yan. So, ayan, luto na po. Sarap na. Luto na yan. Lagyan natin ng konti sabaw. Para mas lumapad na. So, isang kulo pa. So, ayan, luto na. <clears throat> Ito na po ang ating tokwat baboy. Yan po, luto na ang ating tokwat baboy. Kain na tayo. Kain na po tayo. Yan.